So yun, mga lods, no. Nandito na ako ngayon. So panibagong araw na naman. So babalikan ko na sila, babalikan ko na si Tol Rabin. Tol Rabin. May dala na akong mga pagkain at yung mga importante, damit. Dinala ko si Tol Rabin. At bumili na rin ako ng mga importante tulad ng gamot, yung mga mura lang kasi wala naman tayong pera pambili ng yung mga mamahalin. Mura lang yung binibili ko. Yung pagkain na dinala ko rin, yung katulad ng mga ready to eat yung binibili ko. So yun, mga lods, no, papahinga muna ako dito. So sana, mga lods, no, sana makita na namin agad si Kuya Johnny. Kawawa naman si Kuya Johnny. Hindi pa namin nakita yung pinagkargahan kay Kuya Johnny. At hindi pa namin matrace kung nasaan nila dinala si Tol Johnny. So yun, mga lods, no, laging umuulan dito. So nakapagpalit na rin ako ng <clears throat> damit. So kanina, mga lods, no, nag-commute lang ako kanina, nagpahatid lang ako doon sa kalsada at patungo dito. Naglalakbay na lang ako para hindi na nila ako masundan. Para hindi ako masundan kung sakaling may mga kalaban dito, may mga bandido. At para walang marinig na mga sasakyan.
So sana nasa mabuting kalagayan na si Tol Rabin. At mabuti naman nagkatagpo na sila ni Brad Dodong. Hindi na nag-iisa si Tol Rabin. So malaking pasalamat ko sa kay Tol Brad Dodong na nagkakita na sila. Yung dala kong pagkain, tinago ko muna kasi yun mabigat. Kasi dito naman ako magpapasundo kay Tol Rabin. Sabi ko sa kanya, kung saan mo ako hinatid, doon kami magkikita ulit. Nakapag-message na ako kay Tol Rabin. So napakalayo na nilalakbay ko. 3 oras ang paglalakbay ko patungo dito. So sana may makatulong na mga pulis o sundalo man sa paghahanap kay Tol Johnny. At sana walang mangyari sa batang Aita. Kawawa naman yung batang Aita. Sana ligtas yung bata. Ang problema lang, walang makakain yung bata kung saan siya nagtatago. Nililibot namin yung kubo na tinutuluyan sana ni Tol Johnny. Wala doon yung bata. Hinahanap sana namin. Binalikan namin yun, pero hindi lang kami nakapag-video kasi kawawa naman yung bata. Kakawa talaga yung bata.
Sana may makakain yung bata kahit prutas lang, kahit saging. Kawawa naman yung batang Aita na yun pa naman ang nakatulong kay Kuya Johnny. So hindi naman kami pwede basta-bastang sumugod kung marami ang mga kalaban kasi wala pa kaming baril. Naiwan doon sa bahay nila Kuya Johnny yung baril na ginagamit nila. So ngayon, alam ko naman na nasa kaligtasan sila Dudong at si Robin kasi si Dudong alam ko yun may dala-dala siyang baril. So hindi sila basta-basta malapitan ng mga kalaban. So yun ang mga lods, no. Maraming maraming salamat sa inyong pagpatuloy na pagsubaybay sa aming video. At maraming salamat na andyan kayo lagi. Kayo ang nagpapalakas sa amin. Kung hindi dahil sa iyo, talagang mawalan kami ng pag-asa at manghihina kami kung wala kayo. Nang dahil sa inyo mga lods, lumalakas kami. Malaking tulong na po yun sa amin. Lagi kayong nakasuporta, nakapanood sa lahat ng video namin. At lagi kayong nagdadasal sa kaligtasan sa bawat kilos namin, sa bawat galaw, sa bawat hakbang, lagi kayong nagdadasal. So maraming maraming salamat.
Sige. Sige, ayos na. So, kaya itong sige mga lods, no? Yun. Parang may narinig ako. Parang dami ng mga kalaban dito. Yan mga lods. Dami pa lang nila nagbabantay. Kahit saan sulok may nakabantay na mga bandido. Yan mga lods, no? Hindi ko masyado makita kasi kakaiba.
So gagamitan natin ang silent kill mga lods. Salamat, successful. So dami pala nila.
So yun, mga lods. May nakita pa ko doon sa dulo. Magalaw-galaw. So yun, mga lods.